Ah. Hello. Kaya pababa ito ngayon. Ayaw pa nilusungan natin. Tama nga yung bukid. Kaya baba yan ngayon. Bumaba na kami. Guys! Dito na mga guys! Oh, lusong na tayo. Dito na tayo guys!
Hello mga guys!
Ah! Guys!
Andito na kami sa bundok. Bundok ng kagubatan.
Bukas sa bukiran. Mga tanim oh, talong.
<clears throat>
Ay, mga talong.
Kalating oras pa
Yan, hindi pa talong. Baluktot pa. Kasi wala pang bunga.
Parehas din sa Daranak Falls to eh.
Ang bunga.
Kaso yung sa Daranak Falls.
Pag nagkaroon ng bunga, talong na yan.
Talong na. Ito maligo lang dito. Ay, puso yung mga ano natin, oh.
Mga katigre, nandito na kami, naglalakad.
Naglalakad kami guys. Yung mga talong oh, dami ng bunga oh.
Hindi naglalakad. Gumagapang. Ayun oh.
Oh, talong, dami ng bunga oh.
Ayun, yung mga mahilig magtalong.
Talong.
Dito na kami, naglalakad sa bukid.
Oh.
Ang dami oh.
Mga tigre.
Kiran.
Nagkakabunga na.
Biak na ba to? Oh, yung kasama namin oh.
Ha, lawak ng talungan oh.
Oh.
Mga katigre, nandito na kami.
Ah, katigre, mga katigre.
Lawak ng talong oh.
Bumabalik na sa lungga, mga tigre.
Dami.
Balik na sa lungga, mga katigre.
Bumabalik na sa lungga, mga tigre.
Papunta kami sa kuweba. Sa biak na bato?
Punta kami ng biak na bato? Yan lang po.
Yun, nag-harvest oh. Nakasako na.
Okay guys, oh. Na.
Oh, hello, hello, hello.
Yun. Mga katiger, nagutom na ang tiger.
Dito na, bumalik na sa lungga, mga tigre.
Mga katigre.
Dito na kami sa mga bukid. Sa mga bukid, sa bukid talaga.
Oh. Bukid talaga to guys.
Bumalik na tigre.
Mga idol.
Tutukod na bato?
Oh, oh, gusto mo sili, daming sili oh. Hilaw pa, hilaw. Sili.
Ayan ay this way is my
Kami naglalakad na po.
Tukod sa bato.
tutukod na bato.
Bye.
Tutukod na sa bato. Kaya po tinawag na tukod sa bato daw.
Nanuyot na ang patula oh.
Patula. Oo. Ang tawag sa Bisaya ay sikwa.
Sikwat. Sikwat patula.
Sikwa patula.
Pangmiswa.
Pangmiswa.
Dapat may
Lagyan ng miswa.
Ito puno ng gabi.
Guys, so yung kasama namin guys.
Samahan niyo ko guys, dito kami mga ka bikers, RGP Manila Chapters. Dito kami ngayon sa bundok, sa bukid ng Biak na Bato. Ayan, papasok na kami dito sa gubat-gubatan.
Kaso ang kwan ito, pag maputik, pag bibiyak,
Pag buo yung bato doon, pag bibiyak.
Kaya matigas yung bato doon.
Pukpuk yung ulo mo.
Ba't di niyo inaayos yung mga biyak na bato?
Ito ang tunay na adventure.
Wala tayong
Dito ko mag-iinom.
<laughs> Pero karating lang, ride out na agad.
Ride out? Hanip ka.
Mamaya doon na lang tayo sa
Kala ko te, mamaya ride out na tayo eh. Na, kumapit na mga putik.
Ay, wala pang bunga?
Yung, ano ito?
Yung ipto.
Yung cave.
Akyat tayo dyan.
Bali, pag akyat po natin, mag-ingat na lang po tayo. Huwag na lang po tayong humawak sa mga baging. Baka po may mga mahulog na Sa ano na lang po tayo humawak
Sawa.
Walang picture?
sa mga bato.
Picture tayo dito.
Ayan po, picturean ko po kayo.
Picturean po namin kayo.
Ano nag-iikot sa taas?
Yun na po, picturean
Aeroplano yun eh.
May bubuyog lang sa tainga mo.
Bigyan niyo cellphone Picture daw.
Meron nga. Di ba? Parang manigay ko sa taas.
O, tara, tara. Picture na.
Dito na ako.
Dito sa pangalan.
Jump shot daw.
O, yung kolorum sa gitna. Nasaan yung kolorum?
Ito sa gitna.
Wala nakaano dito eh.
Dito ka, dito ka. Dito ka, bata.
Bata!
Okay po, tingin tayo dito sa cellphone.
Tingin daw.
Wala.
Okay, 1, 2.
Sa cellphone lang tingin ha.
Papa.
Ror.
1, 2.
Three.
Okay.
Ingat, ingat.
Naku, kagatan mo kami dito eh.
Yan ako na.
Eh, sandali ko na sila.
Baka biglang mga ganyan.
Wala mo yan.
Ang cute pala ng ano na to, oh.
Upunahin natin yung tour guide.
Ano?
Dito lang ako tatabi.
Ano yan?
May bunga siya, oh. Itong halaman.
Ano yan to?
Ito yung sulat.
Tiger. Get ka daw, Pops Giovanni.
Huwag niyo unahin yung tour guide.
Ah.
Hila ng goods nito.
Maligaw tayo mamaya, maligaw.
Tanggal soul yan mamaya, Paps.
Bawal umawak sa baging, baka mamaya sobra yan, di mo alam.
Saan kayo, ah?
Ingat lang po.
Wala, ba't bawal?
Buti na lang na.
Eh, sabi mo hanggang huli tayo, ba't iwan mo kami?
Nakasapatos sa loob.
Ayan guys, papasok na kami sa loob.
Lakweb, nasaan yung biyak?
Marami na hindi na
<coughs>
Bibo member namin eh.
Ano kayo, ah? Ako pa eh.
Bibo member namin eh, kasi bibong chapter. Hindi kami dito sa University eh. Ah, ganyan lang yung tourism.
Ano pa dito?
Hey, kasi sa'yo, doon ako
Po, may mga kitchen, oh.
Uy, free lang pala.
Pwede niya, pwede rin po kayong bumili, pasalubong.
Anong pre? Rep?
Free print name po.
Free print.
Libre sulat, ganun. Ano po, mga rep magnet yung mga nandyan.
Ah.
Ito, magnet to?
Hmm.
Wala pa mo.
Sa rep magnet yan, itinidikit yan.
50.
Pwede to,
Ayun mga
Magkano?
magnet sa.
kitchen anak, ang kitchen dito, yung mga
Pwede
Magkano?
ganun.
magnet sa.
50.
Oo, didikit mo
Saan nakalagay?
Ayan oh.
lang yan sa rep.
Ah, ito.
Didikit lang yan.
Dikit to?
Pwede na to ah.
Oo.
Di ba batuhan to?
Ay, may ano yan sa likod.
May bagnet yan.
Ginawaan nila ng remedyo yan.
Magkano ganito nyo to?
50 po yung rep magnet.
Yes, 50 din yan.
Andiyan, ito po.
Keychain 50. Pwede sulatan natin ang mga pangalan niya.
Pwede mo pa yung pasulatan.
50 lang guys oh.
Yak na ba ito? Parang mas yak na ba ito?
Pang dikit sa rep nyo. Dito lang yan sa Biak na Bato matatagpuan.
Biyak na no, biyak na po.